Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi sa lahat ng ating mga televiewers sa T V U P po ito, Signal one oh one, at syempre sa Facebook at YouTube, T V U P. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan, bumagyo, umaraw. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Paano mo malalaman kung ang isang tao ay kapangpangan?
Ay puro F, kafamfangan.
Ets?
At saka walang H.
Puro ets nga, di ba?
Hindi, pagka may H, kapag may H, ta- tinatanggal yung H.
Apangpangan. Ah.
Kapag ka hindi lalagyan ng H.
<laughs> Walang ets. <laughs> Ayan.
Oo, oo.
Okay. O, eto na.
Okay na, okay.
Okay na okay tayo. <laughs> Kaya naman, eto na.
Ah, ah. Hora. Yan.
Eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan, mga ka-okay nating kapangpangan.
Oh, kapag ka po Globe ang inyong telepono, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, there you have it. Kaya mag-text na po kayo at uh, syempre kung gusto nyo, tawagan nyo kami ha. Ang daming naka-standby na mga callers natin na gustong makausap <clears throat> ang ating Abogado De Campanilla. Magandang tumatawag kasi kahit paano nalalaman yung mga totoong problema, tinatanong mo yung mga bagay-bagay na importante.
Saka na nalilinaw.
Yon.
Oo, nalilinawan ng husto kung ano ba ang problema.
Oo. Correct. Kaya nga, Kaya nga, caller na tayo kaagad ngayon. Sino ba ang caller natin ngayon?
Mm-mm.
Ay, oh, text muna. Oh, sige, text muna.
Ah, text muna.
Oh, ito muna, si Jerome, thirty-one years old ng Quezon City. May foreigner po akong kaibigan na pinadadalhan ng pera ng babaeng nakilala online.
Sandali, sandali.
Meron siyang friend.
Meron pong, may, may foreigner po akong kaibigan
Okay? Kaibigan niya yung foreigner.
uh, na pinadalhan ng pera ang babaeng nakilala niya online.
Oh, yun nga. So, hindi natuloy na magkita at nalaman niya nagsisinungaling pala ito sa dahilan. Ano daw? <laughs> Sa ano daw? Sa ito sa dahilan? Ano daw?
Meaning yung dahilang binibigay nung, nung babae ay kasinungalingan.
Oo.
Ah, oo.
Eh, pwede daw po bang mabawi yung pera kahit foreigner siya? Alam mo, wag kasi kayo magpapadenggoy. Uy, ito totoo yan. You know, attorney, I'll tell you something. Yung aking kasambahay before, na love scam.
Pero ito, yung foreigner ang nagpadala.
Kaya nga, siya rin ganun.
So, ang na-love scam yung foreigner.
Eh, ito rin sa amin na love scam din siya.
At pero hindi siya foreigner.
Siya ang nagpapadala, hindi siya foreigner.
Pinoy siya.
Pinoy siya.
Nagpadala siya ng pera sa isang foreigner.
So,
Kaya siya ay ginancho ng isang foreigner. Pero dito sa caller natin, sa texter natin, yung foreigner ang naloko.
yun nga, kasi minsan, babae yung nasa profile pic or babae minsan yun, pero wag ka.
Mm. Aha. Palagay ko nag-usap naman sila, nag-usap naman sila sa internet siguro.
Lalaki.
At nag, ang tingin ko ano yan eh, nagkaroon sila ng anong tawag mo doon, yung ma- mag- makikita sa sila sa mukha nila sa internet.
Mag, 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 ano tawag no? Meet up, meet up.
Sa internet, di ba makikita mo kung sino yung kausap mo, et cetera.
Yan. Oo. O meet up tayo ganito ha. Siguro nanghihingi siya ng pera, et cetera, et cetera.
Ah, ah, ah.
Eh, paano yan, attorney? Kusang loob naman niya binigay yan?
Oo naman, pero kasi baka merong dahilan kung bakit niya ibinigay.
Dahil?
But definitely, hindi po, ang, ang kapalit nito ay hindi dapat na illegal. Dun- Kasi baka pinadala niya ng pera para makipag-sex sa kanya ay prostitution.
Bawal. Eh, hindi, eh, paano kung nanghingi ng pera talaga yung girl, lalo?
Bawal yun. Ah. Oo, pero kaya niya binigyan ay dahil ah, at dahil sa at dahil dun sa dahilan na sinabi kaya ako nagbigay.
O, dahil naawa siya, o dahil gusto niya lang mag-meet up sila, o sige na nga. O sige nga, ikaw nga tatanungin ko, anong dahilan yon?
Okay.
Sige nga.
Eh pero maski pa ano pa ang ah, dahilan, mahihirapang mabawi.
Yun nga.
Kasi yung foreigner ay nasa abroad. At tapos yun naman Pilipina ay nandito, na hindi rin tayo sigurado kung yun ang tunay niyang identity.
Correct. Baka naman mayroong ano, ibang identity.
Aha. Aha.
Oo, baka hindi nga tunay na pangalan eh.
Ang isa, kaya ganito, itong maipapayo ko sa inyo.
Mm.
Unang-una, dapat ma-establish muna nung foreigner kung ano, kung sino ba yung kanyang nakausap sa telepono o sa internet at ah, sa online at pinadala niya ng pera.
Mm.
Okay, siyempre pangalawa, ah, siguro May bank account, baka may bank account na binigay, eh.
Oo, makikita na naman 'yan ng N B I.
Okey. So 'di makikita ng eh, pero wala siya sa N B I, eh, dahil nasa abroad siya.
Oo nga. Mm.
So dapat doon sa abroad, kung meron silang ahensya ng gobyerno nasa abroad na gumagawa nito, doon siya pupunta para ma-establish niya.
Hmm. Question, pwede ba yung kaibigan niya ang mag-file on his behalf?
Mm. Ah, baka kasi baka depende ano kung, ah, ito ay mag ang tingin ko hindi magko-qualify as a crime. Okey, kasi nga, ah, talaga namang pero yung modus operandi pwedeng mag-qualify as a scam.
Hmm. Love scam nga.
Oo, love scam. So kung madami talaga silang magko-complain, it will become a a a cyber a cybercrime.
Love scam. Siguro the best way, lalo na kung medyo malaki-laki na yung nakukuha ha, the best way, pwedeng siguro pumunta dito yung kaibigan mo o kaya naman ikaw ang pumunta sa N B I baka merong the same, um, situation, same scenario.
Mhm. Mm. Oo, kasi kung siya kasi kung siya lang ang magko-complain, baka mag maging hearsay lang, eh.
Yes, oo, tama.
Okey, hearsay. So baka kinaka yun namang complaint pwede namang ipadala ng online, eh, nung nasa abroad.
Ah, pwede. Oh, yun naman pala, eh.
Hmm, pwede niyang ipadala online.
'Yan, kasi kailangan natin minsan stop 'yang mga ganyang klaseng ano niyan, mga scam, scam, scam na 'yan 'no?
Okey. Mm. Mhm.
Kawawa naman yung mga foreigners, baka akala lahat ng Pilipino ganyan.
Hmm.
Pero hindi naman. Bait naman tayo, eh.
Hindi naman. Magkano kaya yung pinadala 'no?
<laughs>
Magkano kaya yung pinadala?
Di ko alam, malay mo. Alam mo minsan one hundred dollars is not is not big, but sometimes sa foreigners na iba, siguro nagpapadala more than that.
It's it's the principle.
Yeah, that's true, that's true.
Ah, mahal ta mahal talaga 'pag prinsipyo ang involved. Oo, mahal 'yan.
Pinag-uusapan 'no, parang nagoyo ako, imagine.
Oo, parang hindi ako hindi ako makakapayag, parang ganyan.
Sa tanda kong 'to nagoyo pa ako. <laughs> Okey. Ah, nak na naka-ano ka na ba, naka-experience ka na ba o sabagay wala ka naman sa litigation, eh. So yung mga love scam, love scam tatanungin ko sana, eh, wala.
Wala, eh, mm, wala.
Oh, sige eto naman, si Kiana ng Zamboanga may itatanong sa atin. Magandang-magandang gabi sa'yo Kiana ng Zamboanga, Chabacano ka?
Nakay up dira, nakay nakay low.
Ay wala ka daw load.
Wala ng load. In short mapuput mapuputol na.
Hello? Kiana?
Hello?
Hello, Kiana?
Hello? Yes po.
Yeah, good evening. Oo, si si Mare ito at si Attorney Danny Concepcion. Kami na ba ang kausap mo?
Yes po.
Okey, may tanong ka?
Yes po.
Oo, wag mong i-loudspeaker ha, wag mo i-loudspeaker.
Ah, sa
I-regular ano mo lang, ah, earpiece at saka yung sa ano, sa mouthpiece, okey? Anong tanong?
yes po.
Go!
Yung tanong ko po, sir, is about sa ano, Sa interest twenty percent weekly.
Ah, interest, utang ba ito?
Yes po, personal loan.
Personal loan, oo.
At wala pong, oh, yung agreement po is through online lang.
Naku, okey, maraming ganyan. O sige, through online, nag-apply ka online ng loan? Tama? Tama ba, Kiana?
Yes po, yes po.
Oo. Ay, mm, nasigawan tuloy siya, ano ba? Oo, oo, 'wag mo i-speaker para hindi nakakahiya, friend. Oo, so nag Oh, hindi, hindi naka-loudspeaker, okey.
Hindi po naka-loudspeaker.
So nangutang ka online?
Yes po.
Tapos ang interest thirty percent per week?
twenty percent a week po.
twenty percent a week? Okey.
Oh, eh, bakit mo pinatulan?
Wala, gipit na gipit po kasi yung
Ayun, ah,
Oh, wala tayong magawa.
husband ko po is
gipit na gipit.
Ma
six months na po siya walang trabaho, tapos naiwanan ako na.
Ayan, naiiyak na.
Ako lang bumubuhay.
Ay, naiiyak na siya. Oh, sige.
Okey.
Okey, so magkano ang inutang mo, Kiana?
Ano, nakapagbayad po ako na umabot po yan ng sixty thousand.
Hindi, pero magkano yung binigay sa'yo nung nagpautang?
Yung principal, yung unang-unang utang, magkano?
sixty thousand po, nakabayad na po ako ng forty thousand.
fifty thousand ang unang kinuha mong pera, yun talaga yung inutang mo,
Utang.
Yes po.
tama? fifty thousand.
Yes po.
Pero nakabayad ka ng forty, anong nangyari?
Yes po. Dito po kasi yung husband ko po is uh, kakarat, uh, kaka-abroad lang po, tapos nakapadala lang niya. Yung, yung, uh, yung naiwan na thirty, uh, seven, uh, four, mga thirty pala yung naiwan dala sa interest.
Magkano ho?
thirty thousand.
Hindi ko po nasabi sa kanya kasi nasa abroad po siya, baka, baka ano, ano yung magawa niya doon, baka mas-stress po.
thirty thousand, oh. Hindi, ganito ho.
Ah.
Saka tuwing napapaliwanag po ako, ayaw niya pong makinig sa akin. Parang close-minded po siya ba?
Ah, okey.
Ah, si yung nagpautang sa'yo?
Hindi, yung asawa niya na nasa abroad na.
Yung ako. Opo.
Ah, ba so, ah, nagagalit sa'yo yung husband.
Kaya hindi ko po nasabi na meron pang naiwan.
Nagagalit sa'yo yung husband mo dahil umutang ka.
Yes po, pero yung, yung kapatid ko kasi, sinama ko po yun para sa mga utang din namin, hindi ko na naiwan.
Ah, so sa madali't sabi, sino ang problema mo ngayon, yung asawa mo o yung nagpautang sa'yo?
Hindi po yung, yung nagpautang po kasi yung nagpautang sa
Ayun.
Ah, okey, sige.
akin, yung ginawa ko po kasi
Oh, sige, ano bang ginagawa A a ano ano bang ginagawa nung nagpapautang sa'yo?
is
Anong ginagawa sa'yo para makasingil sa'yo?
nananakot, pupuntahan po ako sa trabaho ko daw, tapos ipapapulis, ipapademand ko daw ako nila.
Nananakot. Oo.
Opo, eh, di magkontra
Kanina po pumunta ako ng P A O po kanina.
Ah, nagpunta na kayo sa P A O?
Pero yes po, hindi po natuloy kasi marami pong ano, marami pong tao. Kaya po nag, ano ko dito.
Ah, o sige balik ka lang uli, balik ka lang uli sa P A O.
Oo, Kiana, balik ka lang ulit dun sa P A O, okey, para magpatulong ka.
Opo. Kasi po yang interest na sinisingil sa iyo sa inyo, ay hindi na po katanggap-tanggap sa konsensya ng isang tao 'yan.
Hindi na siya makatarungan, Kiana.
Kaya po sir, tapos yung ano po, yung utang ko po na thirty thousand, yung capital po is mas lumaki po, naging seventy K.
Oo nga, oo nga.
Kaya nga.
So hindi na makatarungan.
At nag-interest po siya, nag-interest po siya ng forty thousand na delayed.
Attorney oo. Oo, sobra na nga naman, sobra O A na 'yan.
Sobra 'yan, oo.
Anyway, Kiana, ganito, 'wag ka munang umiyak ha. Ganito, lakasan mo yung loob mo, ang sabi ni attorney pumunta ka ng P A O. Ah, tiyagain mo lang, pumila ka at humingi ka ng tulong para ikaw naman ay ano ang sasabihin niya sa P A O, attorney?
Ay, yung kuwento, ikuwento niya uli yung kuwento mo sa P A O at yung P A O ang magsa ang magsasabi kung ano ang gagawin.
Yung kuwento niya. Mm.
Alam naman nila 'yan na kapag sobrang laki na ng interest, ang tawag namin diyan ay unconscionable.
Oo. 'Di na makatarungan. Oo.
Okey, hindi na 'yan kayang dalhin ng konsensya.
Tama, oo.
Kaya pwede pong mag-file
Kasi nagchat-chat po sa akin na pupunta na doon sa trabahoan ko, tapos ano,
Ayan, may harassment na.
Kaya nga po. May harassment na, eh, so bawal din po 'yan.
Oo. So
Kaya sabihin din po ninyo 'yan dun sa abogado.
Attorney, ang tanong ko, yoong harassment na ganyan, yung harassment na gina na na-e-experience niya, pwede ba niyang i-counter demanda 'yan?
Yes. Ah, in fact, ah, an ah, hindi wala namang demanda sa kanya, eh.
Oo, so magkokontra demanda ka?
So, ang ikaw ang mauunang magdedemanda.
Ah, ikaw maunang magdemanda, oo.
Ang idedemanda mo diyan ay para bawasan yung interest na binabayaran mo.
At ipatigil.
At ipati oo, at, ah, bawasan 'yon at ipatigil yung harassment na ginagawa sa'yo.
attorney, meron po, po rin kasi akong mali.
Ano daw?
Kasi yung para makabayad ko ko sa interest, sinabi ko po yung mga kasama ko, pero walang pangalan po ha, na sila yung kukuha. Pero sa agreement, pangalan ko rin po yung nakalagay.
Ah, so ang parang sinabi mo parang may guarantor pero hindi mo sinabi kung sino?
Yung kung sibali po, yung sinabi ko po is yung kukuha yung kasama ko, pero walang pangalan. Tapos yung pangalan sa agreement, nakapangalan sa akin.
Ah, okey. Ganito na lang, um, Kiana, dahil may mga dokumento kang hawak, ipakita mo na rin doon sa P A O para matulungan ka niya ng, ah, ng buo.
Mm.
Kasi nga sabi ni attorney, dahil sobra-sobra at hindi makatarungan yung hinihingi sa'yo, may laban ka naman diyan. Nakuha mo?
Hmm, ah, hayaan niyo pumunta kayo.
Pero meron din, meron, pero attorney, meron din po ba akong mali doon? Kasi yun nga, sinabi ko nga po na katrabaho ko po, pero pinambayad ko rin po yun sa interest.
Ah, ang sabi mo, ah, yung utang mo ay para sa?
Yung silbi, yung sinabi ko sa kanila is yung nangutang is yung kasama ko. Pero yung sa agreement is nakapangalan sa akin. Pero ako din yung gagamit kasi binayad ko sa interest niya.
Ah, kaya nga, pero, pero ang, ah, na, anong kinalaman ngayon nung kasamahan mo sa trabaho?
Ginamit lang niyang pangalan.
Wala po. Sinabi ko lang po na sila, o, wala, hindi po,
Sandali.
Oo.
wala po akong ginamit na pangalan. Sinabi ko lang po nakatrabaho. Yun lang po.
Ah, sinabi lang.
Ang sinabi, pero kaya nga, pero ang sinabi mo, ikaw din na nangungutang?
Oh, pangalan niya.
Oo, pangalan ko lang po ang nasa agreement.
Ah, parang ang sinabi mo, hindi mo utang yon, inilagay lang sa pangalan mo, pero sa katrabaho mo.
Oo, oo. Oo, ganun po.
Ah, wala na hong ano yun eh, wala na pong, hindi na po importante yun kasi ikaw din naman ang itinuturing nilang nangutang eh.
Opo.
Mm, mm.
Hindi naman nila sinisingil yung katrabaho mo at wala ka namang ibinigay na pangalan.
Opo. Pero, oo, pero mayroon pong ganyan na, may ganyan po na ano, sinabi niya na ipapatawag daw lahat ng mga nangutang, ganun.
Wala ka namang
Hmm.
Mga kasama ko daw.
sinabi ka mong pangalan eh, di ba?
Wala po.
Eh kaya nga, so sino ang ipapatawag nila?
Pero sinabi ko po na kasama ko po. Kaya nga po.
Wala yun, ah, wala na yun. Huwag mo nang pansinin yun kasi tinatakot ka lang niya kasi may mga idadamay na ibang tao.
Mm.
Pero sino ang idadamay nila? Wala ka namang, wala ka namang ibinigay na pangalan.
Mm, mm.
Okay, pangalawa, at maski naman, maski naman na may nagsabi ka ng pangalan, ay sa'yo pa din naman sinisingil
Oh, pero, pero,
Mm.
yung utang.
Hmm.
Ang importante dito, hindi, makinig ka, makinig ka.
oo, tapos attorney.
Ang importante dito, pumunta ka sa P A O uli.
Okay po.
Ikwento mo lahat itong ikinukwento mo sa amin ngayon. At yung P A O, ang unang gagawin niya, susulatan niya yung, ah, naniningil sa iyo.
Opo.
Hmm.
At sasabihin niya ron na napakataas ng interest na sinisingil mo ay kinakailangan bawasan niya ng legal rate. Ang legal rate dapat anim na six percent lang a year.
Hmm. Tama. Pero tanong, alam mo
Okay.
Opo.
ba kung saan ang opisina nito?
Alam niya siguro.
Kiana, alam mo kung saan yung opisina na pinagkautangan mo?
Wala po silang opisina.
Wala.
Ay saan na, saan ang address?
Yung address po is malapit lang din po sa akin.
Ayun, ibibigay mo lang yung address at saka yung pangalan ng nagpautang. Susulatan niya nung, ah, P A O lawyer. Ah, ngayon, pagka hindi siya sumunod dun sa P A O lawyer, sasampahan siya ng P A O lawyer ng kaso.
Opo.
Okey na.
Okay.
Kiana, okey na? Punta ka ng P A O para matulungan ka at kayo ang magsasampa ng demanda.
Okay na po.
Yung P A O, yung P A O, oo.
Ay, yung P A O ang magsasampa, ha?
Sige, okey.
Okey? Kiana?
Sige po.
Okey, salamat.
Okey.
Thank you. Oy, naku, nakaka-sad. Alam mo ba, meron akong naka-encounter na isang tao na sinabi sa kanya, natatawa na lang siya pero sabi niya, "Ang pangit-pangit mo na, hindi ka pa nagbabayad." Ang pangit-pangit daw niya, hindi pa siya nagbaba so balasubas na raw siya, hindi pa raw siya nagbabayad.
Hindi, ang sagot dun ang sagot dun, ikaw nga maganda ka pero o pa oo, masama naman ang ugali mo.
Mas pangit ugali mo. <laughs> Gano'n. Pero hindi, may may gano'ng mga tao na nire-resort yung talagang pagpapahiya sa'yo sa opisina, pagte-text sa'yo ng kung ano-ano.
Mm.
Harassment yun, 'di ba? That's bad.
Ah, tsaka kuwan 'yan, bawal yun. Meron ng batas na nagbabawal dun.
Bawal, oo. Anong batas yun, attorney?
Ay, hindi ko na matandaan, pero ito yung collection, eh, yung collections ano 'to, collection effort nila. Ay, eto na naman yung batotoy.
Ah, okey. Tapos na 'yan.
<chuckles>
Nandiya-diyan lang, eh. Oh, sige. Oh, eto na, si L ng, ah, Taguig, twenty-nine years old. Paano po kung hina-harass ako ng buyer gamit ang estafa at cybercrime? Force majeure po ang nangyari, na-delay ang products from abroad. May complete proof po ako ng conversation and transactions with the buyer and third parties. Siya rin po ang nagpumilit na mag-advance ako ng bayad. Hindi po ito utang o investment, pero binigyan ko na rin siya ng option na five thousand monthly. Ako na nga po ang nag-adjust, pero ako pa rin daw, ako pa raw ang nang-iipit. Ano po ang pwede kong i-counterclaim sa ganitong sitwasyon?
Eh, yung pong kwe yung pong kuwento niyo.
Ah.
Yan po ang, ah, ah, ito po ay labanan kung ano ba talaga ang nangyari.
Okey.
Yung bersyon niya at saka yung bersyon ninyo.
Mm, mm.
Kapagka napatunayan po ninyo yung bersyon na ikinukuwento niyo sa amin ngayon, yun po ay ang pani ang, ah, mag ang mananaig at mawawalan po siya ng dahilan upang i-harass kayo.
Hmm.
Kaya sa akin, antayin niyong idemanda kayo.
So, hintayin niya kung ano yung alegasyon laban sa kanya.
Oo, baka pagka nagdemanda po siya, eh, di meron siyang meron siyang bersyon ng istorya.
Oo. So, antayin na lang niya.
Sasagot oo, sasagot naman kayo at sasabihin mo yung bersyon mo at kung ito'y kaya mong patunayan, mas maganda na talagang meron kang mga patunay.
Mm.
na ito talaga ang nangyari. Ah, ngayon, tignan natin kung sino ang paniniwalaan ng husgado.
Hmm.
Pag ikaw ang pinaniwalaan ng husgado, ay di patitigil ng husgado yung harassment nila.
Hmm, okey. So 'yun. Oh, eto naman, Jen, thirty-one years old ng Bulacan. May tanong lang po ako, inuurong na po ng complainant ang kaso at may affidavit of desistance na siyang pinirmahan. Pumirma na rin po ang piskal. Matagal po ba bago makalabas ang respondent sa ganitong sitwasyon? When you say makalabas, nakakulong?
Siguro hindi, ah, kasi nasa piskal, nasa piskal pa lang yata ito eh.
Oo. Anong ibig ah, baka yung sitwasyon na gano'n.
Ah, ah, baka papanong, paano makalabas, kasi respondent pa lang, hindi pa akusado sa ganitong sitwasyon.
Oo, sa ganitong sitwasyon. Siguro clearing of his name, baka yun ang ibig sabihin.
Ah, opo, ah, antayin po ninyo na maglabas ng resolusyon yung piskal na dinidismiss na yung complaint noong nagsampa ng kaso. Ah, resolution po ang lalabas.
Hmm. How long would that be, usually?
Kasi po, ah, pagka nandito po kayo sa Metro Manila o sa Bulacan, kasi marami na rin, marami, malaki na rin yung piskalya sa Bulacan. Yan po kasi ah, manggagaling sa handling piskal, yung pong pumirma.
Hmm.
Ah, pagkapirma po niya dyan, ipapasa po niya yan sa provincial fiscal.
Hmm.
Eh kung marami po silang piskal na nag-iimbestiga, marami rin po, marami pong pinanggagalingan ng ah, resolution, proposed resolution na pupunta sa piskal. So nakapila.
Mhm.
Ang sa akin po, kung gusto nyong ma- mapabilis, magpa-follow up kayo.
Okey. So, ibig sabihin, ah, wala bang katulad ng, ah, parang, um, ilang araw lang na dapat ma-resolve na?
Eh, directory naman kasing lahat yan eh. So, pwede sabihin, eh, mas gusto ko namin tapusin nga ng tatlong araw yan eh.
Hmm.
Ganito ko kakalataas yan eh. Ang pinipirmahan namin dito.
Hmm.
So, directory lang din lahat yan. Kaya mag-aantay lang po kayo.
Hmm. Okey. So, ah, anyway, eto naman ang next texter natin, si Rodel, forty years old ng Antipolo. Attorney, nagpaalam po ang kabilang party na makiraan sa lupa namin. At pumayag naman po kami noon habang hindi pa ginagamit ang property.
Mm-mm.
Pero ngayon, ginawa na po nilang subdivision ang lupa nila at wala silang permanent daan na ginagamit. Ah, at lupa pa rin namin ang ginagamit nila na private property.
Ang ginagamit pa rin.
Wala pong pirmahan o kasulatan, pero giit po nila na pinayagan daw namin sila dati. Ano po ang pwedeng ikaso o legal na hakbang para dito? Dati pumayag sila dahil vacant lang.
Opo, di hayaan ninyo, di hayaan, isara nyo.
Dahil private property nila?
Ay, sa inyo yun eh. Hindi naman, ayan po kasing right of way, hindi po ito naa-acquire by prescription.
Oo. Hmm.
Okay, so isara po ninyo. Kasi po, hindi pwedeng libre ang right of way.
Ah.
Kinakailangan bilhin nila mula sa inyo yung portion na gagawin nilang daan.
Okey.
Okay, i-threaten ninyo na oh, ang kinakailangan po rito abogado na.
So bibilhin, mm.
So sana kung may abogado kayo, para yung abogado ang makikipag-communicate sa kanila.
Hmm. Mm, mm.
Na hindi po isasara na po namin yan kasi tama, pumayag po kami. Pero pumayag po kami isang bahay lang. Eh ngayon isang subdivision na po yung uh, dadaan dito.
Na oo, oo.
Okay, at yung pong pagpayag ay temporary lang. Hanggat hindi pa namin gagamitin ng lupa.
Mm.
Eh gagamitin na po namin ng lupa, so kinakailangan isara na po namin yan. Ang gagawin ngayon nila, sila magpa-file ng kaso sa husgado, kung hindi kayo magkakasundo, para pilitin kayong magbigay ng right of way. Pero ang right of way hindi po libre.
Hmm. Kanino ang, ah, may last say ng presyuhan ng right of way?
Husgado, sa husgado.
Ah, okey.
Hmm.
Pero kahit hindi pumayag yung mismong may-ari?
Ah, kasi nga right of way. Kaya nga mag- magdedemanda ka sa husgado.
Hmm.
Pero yung kinakailangan patunayan nila na wala talaga silang ibang dadaanan.
Pero kung meron, pwedeng hindi?
Ah, eh, at, at mas ma, at hindi, at pwede naman na doon sila sa, maski mas malayo ng kaunti, ay hindi po papayag ang husgado na kayo ay, hindi po kayo pipilitin ng husgado na dumaan sa property ninyo.
Oo. Hmm. Ang right of way ba is gaano dapat kalaki? Walang designated na, ah, kunwari isang tao, dalawang tao, isang kotse, ganyan?
Abay, kung sasakyan, siyempre, eh, siguro, dapat kasya yung sasakyan. Kamukha niya, subdivision, eh baka dapat two, two lanes yan.
Ah, gano'n.
Oo. Eh di,
Eh, kung eh, kung kakainin na yung property nila, hello?
ayun na nga. Eh kung wala nang natira sa property nyo, ah, ibebenta nyo na yung buong property nyo sa kanila.
Kaya nga. Oo, para magkaroon siya ng right of way?
Ah, kasi sasabihin niya, eh wala na ho matitira sa akin eh. Hindi ko na ho magagamit.
Oo, oo.
Bilhin na ninyo yung buong lupa. Pwede niyo nang sabihin niya sa husgado. Ah, eh, total, wala na ho kami.
Ah.
Bilhin niyo na yung buong lupa namin.
Hmm, I see, okey.
Mm.
So yun yung right of way, okey. Anyway, naku, wala na tayong oras attorney, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito.
Mm-hmm.
Hanggang sa muli po, ako inyong mare ng bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! Hanggang sa muli. God bless you.